Manila, Philippines, sa halip na i-archive ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, dapat ay pinili ng Senado ang anak ayon, habang hinihintay na magdesisyon ng Korte Suprema sa isang motion for reconsideration sa desisyon nito na nagdedeklara ng kaso laban sa kanyang labag sa konstitusyon, sinabi kahapon ni Senador Panfilo Lacson. Para sa dating lider ng minorya na si Aquilino Pimentel the third, dapat na pinagtibay ng mga senador ang isang mosyon na ipagpaliban ng aksyon sa orihinal o binagong mosyon upang i-dismiss o i-archive. Sa panayam ng D W I Z, sinabi ni Lacson na umiwas siya sa pagboto para o laban sa pag-archive ng articles of impeachment laban kay Duterte dahil ayaw niyang suwayin ng Korte Suprema o ilibing ang kaso ng hindi naghihintay na malutas ang mga apela. Ang pinakamahusay na aksyon na maaaring ginawa ng Senado ay ang hindi pagkilos, hindi ang pagkilos. Bagamat ito ay kaagad na executory, sumunod kami sa pamamagitan ng hindi paggalaw, sa pamamagitan ng hindi paggawa ng anumang aksyon, sabi ni Lacson. Kaya kung hindi kami kumilos, hindi maaaring magkaroon ng pagsuway sa utos ng S C, dagdag niya. Ngunit sa pagboto ng Senado na i-archive ang kaso at i-consign ito sa dead file, maaari pa rin itong makuha at buhayin kung sakaling mabaligtad ang kontrobersyal na desisyon ng Korte Suprema. Ngunit ang muling pagbuhay sa kaso ay maaaring magpakita ng isa pang hadlang dahil maaari itong muling ilagay sa isang boto, at ang ika-isa ng Abril taong labinsyam na boto upang i-archive ay isang indikasyon kung paano maaaring lumabas ang isa pang nominal na pagboto. Okay lang ang pag-archive nito, ngunit ang problema sa archive ay maaari itong mag-spark ng isa pang round ng debate, sabi niya. Let's say it's dead but can be resuscitated, can be a Lazarus if ever. Iyon ang tawag nila kung ang isang isyu na tinatalakay ay naka-archive, ang immediate impression is it's dead, Lacson added. Ngunit sa pag-uutos ng Korte Suprema sa lahat ng partido na magkomento sa mga mosyon para sa muling pagsasaalang-alang, maaari itong maging isang indikasyon na bukas itong muling bisitahin ang kaso dahil sa umano'y mga pagkakamali sa katotohanan, aniya. Nag-isip lang ako, ngunit hindi araw-araw na hinihiling ang mga partido na magkomento sa isang nagkakaisang desisyon, sabi niya. Pinuna rin ni Lacson ang kanyang mga kasamahan sa pagpapakita ng kanilang mga kulay sa politika sa pagpapaliwanag ng kanilang mga boto. Tinanong siya tungkol sa mga talumpati nina Senate President Francis Escudero at Senador Imee Marcos, na parehong nanawagan sa House of Representatives dahil sa umano'y pagpayag na gamitin ng mga may ambisyon sa politika sa pag-impeaching sa vice-presidente. Si Senador Alan Peter Cayetano, sa nominal na pagboto, ay ibinaba rin ang impeachment ng vice-presidente sa pamamagitan ng panawagan sa mga kritiko ni Duterte na talunin na lang siya sa twenty twenty-eight national election sa halip na itulak ang kanyang pagtanggal sa pwesto. We're collegial. I would say there was violation of interparliamentary courtesy by our majority.
"If you would ask me, there's no need for that. Ang pinag-uusapan is legality," he maintained. "Huwag na tayong mag-inject ng mga bagay tulad ng bugbugan mo lang siya sa twenty twenty-eight. It's not part of the discussion," he added. Sa panayam din ng D W I Z, sinabi ni Pimentel na dapat ay pinili ng Senado na ipagpaliban ang aksyon sa impeachment case habang naghihintay ng ruling ng S C sa motion for reconsideration. Si Pimentel, na nagtulak para sa agarang paglilitis kay Duterte, ay nalungkot na ang mga kasalukuyang senador ay nasasabik sa alinman sa pagbasura o pag-archive ng kaso, ngunit hindi nagpakita ng parehong lakas sa pagpatuloy sa paglilitis kaagad tulad ng iniaatas sa saligang batas ng ang Articles of Impeachment ay ipinadala ng kapulungan ng mga kinatawan sa Senado noong Pebrero. Hindi rin tahasang iniutos ng Korte Suprema sa Senado na i-archive o i-dismiss ang kaso, ani Pimentel. Sana walang gumawa ng aksyon dahil kung susuriin mo ang desisyon ng S C bagamat nakasaad na ito ay kaagad na executory, may hiniling ba ang Korte sa Senado na gawin ang isang bagay? Walang ganoong utos, ngunit ang Senado ay nasa sabik na gumawa ng isang bagay, sabi ni Pimentel. Nakakalungkot. Marami sa ating mga kababayan ang naguguluhan sa aksyon ng Senado. Bakit sila nasa sabik sa isang bagay ngunit hindi naman sa iba, he said. Sumang-ayon din si Pimentel na maaaring seryoso ang S C sa pagbabalik-tanaw sa kaso matapos nitong utusan ang Vice-Presidente mismo na magkomento sa motion for reconsideration.